Sa pinagsamang puwersa ng kapulisan at ng Bureau of Customs, nasabat ang sobra limang daan na kahon na pinaniniwalaang smuggled na sigarilyo sa may barangay Kinudalan na Lebak, Sultan Kudarat. Sa pamamagitan ng tatlong search warrant ng Police Regional Office twelve, ipinatupad ang pagpasok sa pamamahay ng isang negosyanteng si alias Chong na kasalukuyang at large. Ang nasabing mga warrant ay ang paglabag sa R A one zero five nine one at R A nine five one six. Ang nasabing operasyon ang isinagawa ng mga puwersa ng Lebak Municipal Police Station at sa koordinasyon ng Regional Mobile Force Battalion twelve, Regional Police Drug Enforcement Unit twelve, Regional Intelligence Division twelve at ang Bureau of Customs GenSan. Sa nasabing raid, maliban sa mga sigarilyo, narecover din ng mga otoridad ang apat na sachets na pinanghihinalaang shabu na maabot sa dalawang gramo. Matapos ang operasyon sa nasabing pamamahay, narecover din ang kahong-kahong smuggled na sigarilyo sa dalampasigang baybayin ng nasabing lugar na umaabot sa halos sampung milyong peso ang halaga. Isa ito sa mga malaking huli na smuggled na sigarilyo dito sa Rehiyon dose ngayong buwan ng Disyembre. Kasama mo sa R M N General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.